So ayan guys, for today's video nga pala, bali andito ako guys sa ano, sa ilog. Ayan. So ito nga pala guys na ilog na to ay yung tao dito ay dito guys yung ano, uh, naghanap buhay yung ibang tao. Bali ito nga pala guys yung tambak nila, ganito. Ayan, tawag dito sa amin ay pin size. Ayan. So ito yung bali si Teo ay nagpapahakot. Bali hindi ko man siya kilala ngayon. Bali dito guys, ito pa nga pala guys yung ano dito, yung panako. Ayan. Ito yung tatlong sako na lang ito natira. Ayan, one, two, three. So ito nga pala guys ay pinapalibor to. Bali ito nga pala guys na isang sako na to ay ang isang sako nito ay ano lang, uh, ten pesos ang pakot nila dito. So yung sa may-ari nito, binibinta man nila to ng twenty-five pesos. So may kita na rin kahit papaano yung may-ari. So fifteen pesos yung kita niya dito. So okay na yon, at least meron naman kahit papaano. Bali ang gawin lang dito ng ano, ng uh, nagtatambak ay ito lang. Bali tatambakin niya to mula rito guys sa ano, sa uh, ilog mismo sa may tubig, ipon niya yan kasi sirnihin pa yan. Sana yon. Dito yung sirnihan, wala dito yung sirnihan nila. Bali siniseparate nila dito yung yung buhangin at saka yung pin size na tinatawag dito. Ito. Yan. So ayan, ito nga pala guys yung ano, yung yung ano nila, uh, ginawang sinirnihan na ito. Ito. Bali kung gusto nila sirnihin ito, magiging pino na siya. Ito. Ayan guys, pinong-pino na siya oh, kapag sinirni siya. So ito yung ano, yung natira. Andito na yon. So ito, ito bali ito nga pala guys ay sisirnihin pa nga to ng sirnihan. Ayan, para magiging pino siya, magiging ganito. Saka itong natira, ayan. Bali, pinapakinabangan pa naman to, binibinta pa rin to. Ang ganito na na bato, na maliliit lang talaga siya. Ayan. So ito yung pin size na binibinta nila. Bali ang isang sako nito ay twenty-five pesos. Saka magpapakot pa siya mula dito sa ilog papunta dun sa ano, kalsada. So medyo malayo pa nga pala. So ngayon, mamaya pala guys, susubukan natin na magpasa nito ng isang sako para makita nyo guys yung gaano kalayo yung ten pesos. Ayan. So yun nga pala guys yung ano, tatlong sako. Bali, yung isa dyan ay hakutin ko lang. Ay hakutin ko nga pala kasi yung dalawa ay naghakot na niyan. Bali mamaya yung kasabay na kami.
So ito, ito nga pala guys yung kinakabuhayan dito sa lugar na to, yung ilog. Ayan. Ayan guys, bali gawan ko lang to ng video kasi dati din ako dito galing nung kabataan ko rin na nasa high school pa lang ako ay nasubukan ko rin to magtambak nito ng buhangin at saka ito binibenta rin namin to noon dati, matagal na yun, nasa two thousand, uh, two thousand twelve ganun. Medyo matagal na nga pala yung guys. Ngayon ay andito ako para balikan ko to, gawan ko siya ng video. So may pakita ko sa inyo guys kung gaano kahirap ang kumuha ng ano, ng ganitong minerals dito sa ilog. So ayan, bali diyan nga pala guys kinukuha nila yan, bali hinuhukay pa yan. Diyan guys sa ano, yan mismo yung mga natira doon sa ano, bali bumabagsakan dito yung buhangin at saka yung yung ano, yung bato ng mga liit ay sinisir na nila yan katulad nito. Ayan. So ayan guys, so bali diyan sila kumukuha, bali kinakaykay nila yan tapos nilagay dito kung saan diyan pwede, kung saan diyan pwede kukuhanan ng bato. Ayan. Ayan, oh, pwede doon kumuha. Ayan. Bali kapag bumaha dito, magkaroon naman siya ng ganitong ano, ganitong ganitong bato, mga maliit. Ayan. So matagal rin matip, ano, maipon yan sa ganitong lugar na to. So ayan, marami pa yung ano, hukayin. Ayan oh. Marami pa yan hukayin hanggang doon. So marami din yan ano, pwede niyang makapakinabangan pa. So ngayon guys, subukan ko pumasa ng ng bato dito sa ilog. So ayan guys, bali ito yung isang sako na yan ay pasinin ko yan at doon ako uh, dadaan sa may ano, ilog na yan. So ayan guys, uh, pasanin ko na siya. Ayan. Nga pala guys, bali pinasan ko na siya. Ito yung ano, yung papasanin ko. Ayan. Ayan. So ito yung guys yung ano, yung kailangan ko daanan dito sa ilog. Medyo ano nga siya guys, medyo malalim-lalim, pero kaya naman. Ayan. So ayun. So ayan. Doon yung guys galing baba. Ngayon ay ah, uh, pasinin ko lang to. So Medyo maganda nga pala ma-compare dun sa palay na pinapasan ko na mabigat siya. Magkano ito, nasa thirty-eight oh forty. Ganun ang bigat nito. Sige, salamat. Saan ba? Ah, dito. Yan. Oh, sige, sige. Okay. Thank you. Okay, thank you. So, medyo bigat din, konti. So, ito nga pala guys yung ano, yung aking hinakot. Isa lang. Kasi huli na ako na dumating. So, ayan. So, lahat to guys, ah, pin size o graba. Maliit. Ito yung buhangin. Ayan. Hindi ko alam kung magkano to dito. Basta sabi daw ng may-ari, yung nagbibinta nito ay twenty-five pesos raw to, isang sako. So nagpakot siya ng ten pesos per sako. So meron pa naman siyang fifteen pesos na natira. So okay na yun. Pwede na yun maka, ano, ano, uh, makabuhay na rin. Kahit paano. So ito, hindi ko lang, hindi ko lang alam kung magkano tong isang sako nito. So ayan, bali sa sunod naman ako guys mag-vlog. So maraming maraming salamat guys sa inyong panood. Hanggang sa muli.